Hello guys! Good morning! At ngayon, gumawa ako ng puto at saka pancake. Kasi tinanong ko yung mga anak ko kako, ano yung gusto nyong almusal? Sabi ng isa, puto. Yung isa naman, pancake. Ay, mabuti na lang guys. At yung aking recipe ay talaga namang pwedeng pwede sa puto at saka sa pancake. <laughs> So, ayan, hindi na ako mahirapan, di ba? So, andito na yung puto natin, guys. Tingnan natin. Oh, see? Kunting ano pa, hintay pa. So, ayan. <clears throat> Kaya, tulog pa sila. Gumawa na ako, guys. Para pag, ano, gising nila, abay, kakain na lang sila. Kasi minsan, pag gagawa ako, tapos gising na sila, guys, eh gusto nilang kumain. Hindi pa na sila nakaupo, ubos na yung ano, yung mga pagkain. So, yan. Ito na lang yung ginawa ko. O, diba? Thank you for watching.